Mayong buntag, Nay.
Mm.
Uh, unsa gyud atong ngalan, Nay?
Nelia.
Nelia.
Omongos sa dalaga po.
Ang karon nga apelyido Lagrada.
Lagrada. Mm.
Ikaw, Tay? Sa imong ngalan, Tay?
Victorio na, Victorio.
Victorio Lagrada.
Victorio.
Lagrada.
Ang imong middle name, Tay?
Kuan Oliveros.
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 Dili, Tay, gipasiga man among suga. Unsa ra imong makita, Tay?
Kana
Ah, kanang kanapkap ng suwa.
kana kana
Pero kami, Tay, di na mo makita kayo.
Ah, dili di ko kakalaro. Ga itom lang ka tanaw nako.
Ano mo? Pero naporma nimo nga tao.
Ha?
Mm,
Ah, di mapurma oy.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
Mayong buntag, Nay.
Mm.
Uh, unsa gyud atong ngalan, Nay?
Nelia.
Nelia.
Omongos sa dalaga po.
Ang karon nga apelyido Lagrada.
Lagrada. Mm.
Ikaw, Tay? Sa imong ngalan, Tay?
Victorio na, Victorio.
Victorio Lagrada.
Victorio.
Lagrada.
Ang imong middle name, Tay?
Kuan Oliveros.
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 Hmm. So nandito tayo ngayon, mga idol, kasi uh, nag-request si agaw natin na uh, middle na mayroon ancestral house dito.
Mm.
Ang ibig sabihin, Nay, ng ancestral house, karaan nga balay ba? Hmm.
Mm.
Unya, ang akong mga content na historical, history sa mga
Mm. Kanang mga daan balay.
oh, gawa sa balay, kinabuhi sa mga katong mga imo pang ginikanan ba?
Nag
Oo.
mm.
Mm. Dahil nay, nahinumduman nimo unsa ni nga tuig na built na tukod nga balay?
Butang lang na mga kuan sesenta y singko.
Mm, nineteen na uh, below kuan pa siya nay sa nineteen sixties.
Ah. Uh,
Oh, nineteen sixties. So ang nagtukod ani, nay, imo gyud papa.
mm. Mm, akong papa.
Mm, so mga idol, ang sabi ni nanay, ang nagtayo ito na bahay ay kanyang ama niya.
Mga ilang taon na kayo nakapuyo dito, Nay?
Eh, kami
O, pilan mo katuig nagpuyo diri?
sa kanang naminyo nami
O, gikan nga pag sugod gini ninyong puyo sa tuntuiga.
kuan sesenta y siyete man ito namatay si Papa.
Dinhi na rin mo.
O dinhi na.
Ano ba?
Hmm.
Pila pa inyong edad ato?
Hanggang may pami eh. <laughs> Pero
Dayon, pagkaminyo niyo, dinhi ra gyapon mo. Ditso na.
mm, dinhi. Oh. Ah, nakapuyo mis bye-bye pero nakabalik mi diri.
Mm.
Eh, pagkamatay sa akong mama.
Mm. So si tatay nay, unsa siya nay kanang dili kay sa kita na?
Makakuan man na siya kung hayag pero kana bitag nang gangit-ngit na di kay kaklaro.
Kini tay gipasiga man among suga, unsa ra imong makita tay?
Kana.
Ah, kanang kanapkap ng suwa.
Kana kana lang.
Pero kami tay di na mo makita kayo.
Di.
Ah, dili di ko kakalaro.
Di na mo.
Gaitom lang ka tanaw nako.
Pero naporma nimo nga tao.
Ha?
Mm, wala na.
Ah, di mapurma oy.
Oh, yun.
Gaitom lang ikaw ga kuan barog diya gaitom ka dili yung ga.
Hmm.
Og mulihok hinuon ka.
Makuha nimo siya.
Oh, mulihok.
Hmm.
Mm.
Oh.
So sabi ni tatay mga idol ay tinanong ko siya nga kung makakita ba siya sa akin, sabi niya hindi eh, parang black shadow lang. Yung liwanag ng ilaw, yun lang ang makikita niya. Ilan na edad niya na?
Mag eighty na karong kuan December.
Ah, mag-eighty. Pero ang iyang panungog, yung panungog tay, okay ra tay.
Makadungog na.
Ah, okay ra panglihok nako kay mo
Pandungog.
Dungog, okay ra, pandungog nimo.
Pagdungog, pandungog kuno, pandungog.
ah bungol-bungol ko oy.
Gamay lang gyapon.
Usahay lang.
Kayo di ko kakayo kadungog.
So dili naka maka, makatabang-tabang gyapon kag trabaho tay.
Ah, pero mga kuan lagi kanang daghan saylo.
Hmm, basta na kauban niya.
Mm.
O daghan saylo kay ikap kikapon man ang sagbot.
Mm.
Oh. Magantos na lang gyud mi og trabaho kay wa magilain mo mangayo na mo ah,
Hmm. Mata.
Mm.
kanang muhatag.
Oo.
Sa kuan na po niya sa pangidaron na siguro.
Pangidaro na.
Magulang siya nimo nay.
Magulang na.
Ikaw nay, pila na edad nimo?
Mag seventy-two pa ko karong Oktubre.
Mag seventy-two ah, kwarto. So nay, ang trabaho sa imong papa sa una unsa nay?
Umara.
Farm.
Oh.
Mm. Tapos ang imong mama,
Mao yapon. Timbang yapon uma.
mm, so nagtanong ako sa kanya mga idol. Tinanong ko si nanay kung ano ang history sa trabaho sa kanyang magulang ay farmer.
Farmer lang ang trabaho. Anong taon namatay, Nay? Yung papa mo, Nay? Sa nga tuig siya namatay?
Mga nineteen seventy-two o sixty-seven.
sixty-seven?
Hmm.
Grabe ba niya, pagtukod niya ni, pilar ka tuig.
Duha ra duha ra ka tuig lagi pag kuan niya, puyo.
Puyo niya.
Kay oh, kay
Natukod
No?
raso.
nineteen sixty-five natukod niya
Mm,
Mm.
kuan siya.
mm.
sixty-seven?
Mm.
Nakasakit to siya, Nay.
Ah, grabe pagtukod niya ani ba?
Sakit. Ulcer, ulcer to iya sakit.
Dako yung ano ba?
Mm. Awa, rugo daw.
Trabaho ba?
Mm.
Kinsa yung mga panday ni sa una daw, Nay?
Silang babi nga extension.
Ah, sila babing ay.
Mm.
Kaila ka, gaw?
Papa ni ani Edward ba? Edward nga Estinso.
Edward nga, ay, katulad ka puyo.
Oo, oh, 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 sa kuan sa Upper Yamazona.
Kato iyang asawa nga, murag parinter, murag mga asawa.
Oh, mga dragon. Oh, dragon lang ima.
O, Dragon. Mm, ang ima, wala naman to si Edward, no?
Oto, oh, oto. Oh, na, oh, wala na. Oh, matay na.
Yan, papa.
Yung papa mo.
Eh, yung papa, papa niya ni Edward. Mga nagpanday, mga ito yung mga panday sa una.
Mm. Kato si Kuan gaw, si Oro. Ano na to Oro di sa una?
Iking, Iking.
Oh.
Oh, wala na.
Kabas to siyang papa.
Dili.
Murag mo tayo magulang ato.
Layo, uh, kuan man to.
Pag magulang ra, no?
Mm. Ay, pag bago pa man to sila kay pagkamata ni Papa, bago pa man sila nagpuyo diri.
Diri sa ilang mga lasarito.
Mm.
Ah, ulahi to lalay.
Mm.
Pero ang pangidaron murag mama oh.
Mama ra tala.
Imong kuan nay, imong mama. Kung tuig to siya na wala ka kinumdum mo sa tuig ng birthday.
Matay.
Mga birthday niya wala na, no?
No, birthday niya, murag nakadumdum ko, murag Abril to, pero ko kahibalo og unsang petsa po to.
Birthday mo.
<laughs>
April.
Oo. So dapat magidun tanay na makuha na to ang mga born para na umaabot na generasyon, makabalo sila na iba.
Mm. Mm. Mm, kabalo. Mm. Mm.
Yung mga apo, antod mga kuan, makabalo sila, ay, inani day ang natawhan sa kong lolo, inana ba?
Mm. Mm. Bitaw.
So namatay siya, nay, unsang tuiga, imong mama?
nineteen eighty-nine.
nineteen eighty-nine?
Mm.
Mm. Then kamo, nay, pila mo kabuk igsuon?
Daghan ta mi duha ra an buhi pero isa oh, an ako na po isa kay namatay akong manghod.
Pila day mo kabuk igsuon?
Pito unta mi.
Wala na sila.
Wala na. Ako na lang isa na bilin.
Ano?
Mm.
Mm. Iba, imagine nyo mga idol ang history ni nanay. Uh, pito sila magkapatid, pero ngayon siya na lang, siya na lang ang buhay.
Hmm.
Di ba? Pero pila kabuk imong anak, nay?
Walo.
Ana maron sila?
Minyo na.
Minyo na tanan.
Na isa ko nasa ilang dragon.
Dragon ila ni.
Ilang kuan ba kaning dan.
Ilang kuan, eh, dan ba mga ano ba, mga eh digong. Ano yung digong?
Mm.
Na diya trabaho.
Pero wa kay kauban apo rin, nay.
Na isa. Tong
Ah, masih bukang.
naglibor tali mo na iyang higdanan.
Lalaki.
Oh, oh, twenty-two na.
Pila edad?
Wala sa ninyo day.
Awang bagay, duminyo pa ta akong ula, ulit tao. forty-five na.
<laughs> So yun mga idol, tinanong natin si nanay kasi sila lang dalawang tatay dito. Nagtanong tayo kung sino ang kasama nila. Mayroon siyang kasama na apo niya. Kaya lang wala dito. Nagtrabaho na eh.
Ang trabaho na ilandan.
Mm.
Muli raman tog mo.
So di ba mga idol na nakita natin si nanay na ang history sa kanilang buhay ay nakakaiyak eh. Pito sila magkapatid. Siya na lang isa ang naiwan dito na buhay. So ganyan ang mga vlog natin mga idol ay historical. Ikaw tay, aha mo gikan sa una tay nga kagikan?
Sa kuan kaning Lugait,
Kalangahan na, kalangahan.
Lugait?
sakop Lugait.
Kalangahan na siya lugay.
Ah, biga na among gikuanan puy-an sa una.
Di pa kalangahan ba?
Ha?
Kalangahan man.
Ah, malapit ang
Ha?
Kalangahan bi lugait.
area.
Ha?
Kalangahan.
Asa yung lugar nga area sa
Miss Orna?
Ito.
Iligan?
Oh, Pitiligan.
Miss Miss Orna na no?
Mm, Misamis Oriental.
Ah, tama. Lugait eh.
Oh, Miss Orna, ang imong mga ginikanan dito ra tay, ikaw ra mo'y nakaabot dire.
Kanang last na lungsod.
Mm.
Hmm, ako ra.
Nakaani sila dire.
Pag kasala mo.
Ah, sa dayon kato ra kong ina nakaani dire sa pagkasal namo.
Ang imong papa wala.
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 Wa, wa makaani.
Sa side sa imong kuan tay, side sa imong papa mga kaliwat nimo wala na ani-anhi.
Wala. Taga Camiguin mga kaliwat nila.
Wala wa po'y nakaani.
Wala na.
Mm. Ang iyarang mga igsuon nakaanhi dire.
Wala na.
Tama sila kapuyo ron ay.
Tuwa ra pud sa lugar eh.
Unsa may imo ipaabot nila tay, basin makakita sila ani nga video nako, unsa imo ipaabot sa imong mga kaliwat dito, mga igsuon?
May so.
Ah, salamat lang ka.
Oh.
Ina, salamat lang.
Di istorya tay kay aron makita nila ni nga video di unsa may imong
Ha?
Magpasala magpasalamat ka ba nga?
Ah, ah, mo
oh, sa imong mga igsuon tay.
Pasalamat.
ngayo lang ko nila salamat
Hmm, ina nga kuan.
Hindi makaduaw, makaduaw lang.
sa akong
Duaw mo diri nga sa kuwag na mo yung mga pan, naipanahon, ana tay.
hmm, mga naay panahon maka makaani sila, moray akong ikalipay o makaani
Mm. Duaw sila dire.
Kaila, makaila man mga igsoon ba.
sila.
Okay, dili naman gyud dili naman mahimo nimo tayo ikaw may muduaw sila ha.
Oo, dili dili na.
Dili na kay pagsakay-sakay ah.
Oh, dapat sila gyud.
Sila gyud sila mo ani o mag una-una sila nga mo bisita sa amo ah.
Okay, barag sa akong nabaloan ay, na mga pagumangko na ni nga wala sa ka ilawa.
Ah, wala na mga pamangkon.
Um, wala na um, mailhan niya kon iya pang kuan pangutanon.
Mga bagong tubo na iba.
Pangutanon sa niya kinsaon ka man.
Na kami pati mga isuon na namo gani pero di mo lang gani kay ganis kuha makadungog sa kuha ngalan mo ra.
No. Kay kini man gud akong video tay, daghan makakita labi na mga kaliwat ay ninyo.
Hmm.
Mm.
Oh, di makakuan sila uy.
Makatan-aw sila nga mao day Naay diferensya sa among kinabuhi nga
Oh. O, isulti tayo unsa imong diferensya nga gibati tay?
ah, mao ra na akong istorya nila nga may diferensya na sa akong pagpananaw.
Pandungog pod.
Oh, makadungog sila sa akong istorya.
Oh, sabi ni tatay mga idol ay sinabi niya sa kanyang mga parents na sabi niya hindi na kasi hindi na siya makakita. At yung pandinig niya ay medyo iba na sa dati. Yan. Unsa ikasulti nimo nay sa imong mga
Mm.
kaliwat side sa imong mama? Nay, taga-asa side sa mama nay?
Na. To Siquijor oy.
Hmm?
Taga Siquijor.
Layo mo na ito.
Oh, sige nay, isulti nay kay makakita sila ni nga kini mo gud akong video nay bisan asa maabot.
Layo mo na sa, sa, sa Kihor ay.
Oy, pangumusta dugay-dugay na ba oh.
Ambot og buhi pa ba pod sila?
Wa na sila kala nakasuroy diri nay.
Buhi.
Wala, wala, wala.
Ang mga anak, buhi mga anak
Sige nay, isulti nay unsay mga pangalan sa imong nahibal-an lang.
mga anak, mga igagaw.
Ah, sila kuan Sanoy
Istorya nga muna
Hmm.
kung buhi pa mo, ah, niya mi nangamusta mi ninyo kung naa pa ba mo diha na kami nagkumusta mi kay kami po imong balusan, okay ra man.
nga
Ah, mao pa na ako ikasulti.
Hmm, nay panahon nay palaag sila diri nay.
Naambot lang kay <laughs> mahal
Makaduwa-duwa.
pa
Sige, isulti lang nay, isulti.
mahal mahal man kay ang plitihan sa barko.
ipa duaw-duaw ba sila kay di naman maka oh
Isulti lang nay kay kinahanglan bigid ang mga igsuon nay magkita-kita gyud.
Hmm, aw hinuon og sila mo kuan na ilang panahon nga moanhi, maipanhi sila
may kung naay lang
Hmm.
makikita mi.
ika pamilite, ah, ani sila na lang mo ani.
Oh. Hmm.
Oh, kasi tatay mga idol hindi na pwede siya magbiyahe.
Hmm.
Oh, kaya ang mga parents niya
Bikil naman kaayo kuan na, bikil
bikil na tayo no.
Okay lang ganing moadto mig ubos nga ana mag mabaw pa siya ahaw ni agi.
naman gyud. Ang pagsakay-sakay sa sakyanan ana
Eh, oh, mamatay pa mo.
Moadto mig ubos bago pa
Pero murag mutabang gyud sa trabaho nay.
maka kuan man na siya kanang magkabo na mag oh.
Kabo sa tubig.
Hindi lang ganito ito ano ano ba?
Unya, ma makita din nimo tay.
Magsungkod, magsungkod.
mag uban o magsugkod
Ah, maka magsagop dapit.
Ubos.
ana ubos
Kanang spring o sana.
Wag abot ang gripo tre.
Ah, gripo nay.
Oh, bago pa, bago pa pa nahing tubo
di
Ah.
dire, dito ila idi mi magkabo.
Kanang magtarot-trabaho tay, mabuhat pa nimo tay.
Oh, mabuhat man niya pero sagad lang <laughs> gibuga og tumong mas kahoy ana oh.
Oh, buga. Mo ni kuyaw.
Ba?
Kanang maglampan bago pa man mi nakauli gikan sa ubos.
Oh, nga ingkong tama gyud udto. Ato
No?
mag maguna mi ka balanghoyan mangutana og unsa man ni balanghoy sagbot.
ito basig mo lakaw. Basig mo dagibot.
Ah, malaki malaki
Hmm,
<laughs>
pa og ibot ng
Kay basin ang sagbot may mabilin tay ni ang balanghoy na kay.
oh. Magiibot.
Perte
So mga idol, nakakatouch talaga si tatay kahit sa hindi na siya makakita, tuloy pa rin siya sa kanyang trabaho, di ba?
Oo, iba.
Hmm. Kayo, mga kamag-anak, mga parents ni tatay, kung may panahon kayo, bisitahin niyo si tatay dito. Alam natin, happy si tatay kung makapunta kayo dito. Di ba tayo, no?
hmm.
Hmm.
Oh, ikalipay nimo.
Mura ako kalipay kanang ma makakita kog hayag-hayag
Kalipay maduaw.
Oo.
ana.
Di ba? Unsa pa isip kasulti nimo, nay?
Ah, wala naman ko'y lahi kasulti.
Hmm. Nga naa ko karon nay, unsa kasulti nga naa ko karon diri?
Ah, salamat pod nga ania mo dire nga naka kuan mo kaning unsa na naka kuan mi sa amoa.
Hmm.
Ah, mao ra po na ako ikasulti.
Okay, nga ako man gud nay, nangita gid ko kana mga ancestral na historical man gud ako ah.
Mm. Mm.
Unya karon buratag nakapokus sa imbes sa inyuhang ginikanan atong ipokus, barag sa inyo duha na lang ba?
Mm.
Oh, oh.
Hmm.
Hindi naman ma hindi naman si Arturo, loy man Arturo maantag ma maabot kit sa kuan maka kuan siya ba?
Labi na si tatay oh. Luoy kay siya. Hmm.
Matabangan po yung mata taon.
Hmm.
Mata niya.
Unsay gamit nimo nay nga karaan na bila nay kanang sa amin bag-o ra na nay?
Ay, sa ako maning apo.
Hmm.
Gibag-o pa na niya gidala diri.
Kanang nga picture nay kinsa na nay?
Asawa sa akong anak.
Ah, kini.
Ah, kinsa man ang way? Sige ba?
Ilin, ilin ba asawang Itsay?
Ah, marin, ah, maniron siya nay.
Aw.
Surigao.
Ah, nasurigao.
Nakahuman na kuan? Unsay kurso na?
Ano man na kaning eskwela pa siya sa kuan ba kaning isa na dili kanang eskwela sa kuan bitaw.
Pulis? Aw. Aw, asawa yung sa'yo nini?
Mm.
Ikaw tay, unsay ka istorya nimo tay nga naa ko ron dire?
Hmm.
Na, na salamat
Unsay may ka istorya nga naa ko ron dire?
Na ikaw dire?
nga. Oh.
Oh.
Ah, mura nga diay di anhi di na naay anhi nga nagkuan sa amoa.
Pila, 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 pila kwarto nimo dito na
Hmm.
Duha.
Oh.
Basin ay maluoy pod tay mo tabang sa atoa.
Oh. Oo.
Hmm. Ipaabot ra gyapon ako sa inyo ha.
Oh, karamukat oy.
Oh.
Hmm.
Bilang ko.
Badlungon kay ni kung apo dito kapag hipos ba.
<laughs> Wala gid siya na kuan diri nay ba? Wala gid siya na burag na renovate no? Mao man gid oh.
Wala gyud kay
Oh.
Mao gina, mao gina income ba?
marilibot ni kuno na ni Ariel ang kuno sa
Dingding niya oh. Kini siya mo na balaan tay, unsa ni nga dingding tay nga kahoy?
Mga kuan di tugas.
tugas.
Tugas, magkuno unsa itawag ana?
Pali aw sa ni.
Bayong unsa na?
Oh.
Magkuno.
Pali, pali.
Nara man ni uban kali.
Dili man ni naragang pali kay.
Ha? Kanang
Tilig-on gyud kayo.
Kini, lawaan uban sila eh.
di po ni lawa.
Dili ilawaan ka, lahi tong lawaan ka kay murag maksug panit.
Oh.
Kini ulahi man niyo.
Kini bayong gini siya gaw.
Di
Bayo.
Kini.
grabe, grabe liguna, liguna gid.
Mm.
Daghan mong kahoy ah.
Ilhan nimong bayong gaw kay maakson sa itom.
Lagi no?
Kini bayong ni siya, sinaw kay ni.
Mm.
Hmm.
Barag mubahi gaw ba?
Sino dito?
Mubahi may ba?
Mubahi.
Daghan mga kahoy sa una, pagabas ni Papa mo ni pa.
Bisag di lang nito kini mga grabe ni karaan gyud balay kay ang katong kini mga kahoy di diri pa man gini.
No?
Tumila gigabas niya.
Kan
Kana siya gaw kanang poste.
Oh.
Ay tugas.
Oh, tugas.
Hmm.
kaning ito alige tugas.
Hmm.
Tugas.
Hmm.
Tugas mo tanan.
Pwede na ko masaka dito, Nay?
Pwede na ka pero <laughs> karamokat
Oh.
Wala
Ay, walay problema na, Nay.
taas.
wala ra ba ka panghipos da?
<laughs>
Ay, ayaw, Nay, dili na to. Mas gwapo no nang makita sa mga viewers, Nay, nga
Saka
Oh.
simple na tong kinabuhi.
Mao.
Nga di na ka kuan kayo pagpanghipos kay mga tiguang na.
Kanay nga ane, ang akong apo maglagot ko kay di ko manghipot sa
Oo. Kuha na.
Ah, salamat sa kayo nga
ilamon kuan.
Kini man sa kwarto dia.
ma kuan ba?
Oo.
Ay, kuan to na ay kuan.
Dili man importante, Nay, nga tay nga
Ay.
Kuan.
kanang ah hinlo kita nga kuan na
Oh. Pero ni ano to?
Ha?
kabalo na ta sa kinabuhi sa bukid.
Mo mo sabot po sila.
Taas man siya higda ni.
Oh, labi na sa inyo nga nanay nanay mga diferensya.
Hmm.
Mm.
Bisag sa announcer moingon man nga di na kayo mo makapanlimpyo gani sa silong kay daghan trabaho.
Ang kaulaw ay grabe
Mm.
Nya bikil na kayo ang panglihok.
ng taa.
Okay man basta mga kuan.
Sige lang, Nay, ako anay makuha na tong mga kahoy kini oh. Bayong siya gaw.
Ha?
Bayong.
Bayo, laga mo gani.
Kay mubahi man.
Hmm, bahi eh. No, kini oh. Muni ubana kini gaw.
Yan. Oh. So mga idol, focus natin ang hagdanan.
Mano ba? Pero kanin niya sa dingding kuan mo na pagkan kay nang palit man na niya.
Oh. Imagine mo, sa pila ka tuig na pati paliguna.
Grabe nga.
<laughs>
Wa.
Haligi ra magudog dingding.
Lahi ang design og dingding ka ba?
Oh, gani. Wa kuan gini baga.
Bro siya one by one nga gi ay dili.
Oh. Di ang ang iya rin lugpit.
Pinalit man na. Oh, kon pinalit gina.
Oh, pinalit gini.
Ito ah.
Dili na pinagabat.
Ah. Muni nga murag
Kini mao gini nay no, wa gini nausab no.
Oh, wala.
Saka ko na ya. Dire ra gud.
may gini, may gyud ni siya ning babing no.
Wa para bagay na mo sa
Kaila di ka gaw?
Oh, kaila ko to mga barkada walang papa to.
Nga panday? Pila edad to yung papa pagkawala gaw?
Oh, napanday. seventy-four.
seventy-four, di ba eighty?
Oh, eighty, eighty-four.
eighty-four na to.
<laughs> eighty-four.
eighty-four. Unsa tong tuigan nawala siya?
eighty-four.
Bago pa ay. Marag kaduho, duha ka tuig karon.
Duha pa gani ka tuig. Ah, magtulo pa siya, magtulo pa siya.
Pero una man siya si kuano?
Oh, mama na ko.
Si kontra ni Piles. Pero kini nay nailisan ni nay wala.
Oh, una si una si Papa Bilis.
Wa gini nailisan ikaw?
Wala.
Wala eh.
Wala.
Kirinsin?
Grabe ni nga siya gahi kini.
Baga mo siya sa una gud.
Hmm, muna mga bagay kayo. Di mubarog sa imo ipabarog.
Grabe ba?
Oh, grabe ka.
So yun si nanay mga idol nasa kuan.
Dako man lugar taas ba?
Ko eh.
Kini oh.
Dugay na kay ko diri ba pero karon pa ko sa kal.
Kini nga sira gaw ba't dako kay ni ba?
Walay sagol nga kuan ba?
Sa kami sa kamitros niyo.
Sobra man gamito ba?
Oh, kana ako ni bilib ko ni mga biko kinaiya sa politika, no, nga sa gobyerno para sa proyekto, bilib ko, saludo ko ana, pero
Mao gini siya na nga sira nay. Kini bisag raw gini na ilisan. Ano?
Lig-on kay mga gamit gid sa una gyud.
kamot ba?
No, layo ra kayo.
Kanang mga Mayor Magalong kana, kanang mga inana bitaw nga mga Mayor Warren Pamilyar. Una pa na-recognize na sila si Mayor Warren Pamilyar, no?
Hmm.
Dapat ma-recognize na siya.
Sabi no, kini mga karaan kay nga kuan.
Usa na siya sa makita ko kung giunsa niya pagpadagan ang mayo ang ang
Isa gyud mga kwarto dia?
Kani?
dagbayan sa Malaybalay, labi na pag-abot sa mga proyekto gi-implementar.
Wala. Sabi lang.
Oh, nay kwarto dia dia agi.
Na de oh, dira na dira ra agi ang
Hmm.
Di na save sa city government.
kwarto.
Kay tinuod save ba
Tanaw tanay ha.
O sige.
gud ang usa ka local government unit pag
Oh, duha man ka kwarto dia diri niya.
Dire mo matulog nay.
Dire lang ni.
kay bidding gud na
Unya musaka si tatay diha.
Oh, usaka magkuan.
mao ni ang contract price, three
Mag
Hawid sakdan.
hundred million contract price.
Pwede na mo i-guide.
Tanaw na sa mga kontraktor, pwede dahil na inaog
Hawid aja.
Maghawid lang.
og kanang two hundred ninety-five million o two hundred ninety million maka
Oo, yung tatay no. Ay dire nga kwarto nay, uh, inyo ning gigamit.
Oh, kay naman basta dili kuanon, basta dili lutoon, pero luto na gani daan ang kuan, ang kontrata.
Duha ka kwarto, sala rin ko sa sala. Dako gid sa ate.
Oh, katong gipahisgutan ko ni Senador uh, Marcoleta, tinuod gud to.
May silang nanay kay sila gid mo'y nabinlan sa balay no.
Nga nanay kaugalingong team sa kontraktor
Hmm.
Oh, kay siya may anak.
ba, o kani imo ni ron. Oh, liga sila piso.
Nabilin.
<laughs> Kani imo ni ana.
Imagine mga siya na lang.
Tinuod ba ko na ilang mga gipangistorya inana gud, no?
Magi siya gyud.
Ni ang problema
Kini siya gaw, tugas si gaw.
Kini, oh kini, oh kini tugas ni.
Hmm. Tugas.
Kini nga klase.
Ang
Kini.
congressman karon nga
ay lahan tong dili tugas gaw kay mo itom. Basta ka ng kuan ba?
Na siya, kauban na dito.
Kini lahi niya.
Hmm. Kini tugas ni siya gaw. Aw, sinaw kini.
Hmm.
no? Na daghang nana mga
Grabe no.
Bungbong ani ikaw, apa kini sini ko?
Hmm.
Bungbong ani apa kini sini?
Hmm, video to sa gawas ron.
Oh.
Nay, salamat kay nay ha.
Sige, mas pa yan.
Salamat kay nay. Magpasalamat po ko ni tatay.
Grabe oh. Grabe suka.
Hmm.
Salamat kay tay ha.
Hmm, na moingon bag ko nga salamat nga nakapamisita mo diri sa among balay.
<laughs> Wa mo ko panghipos.
Hmm.
Hatagan tara mo pang snack tay, bisag gamay ra na maka-snack yun tay.
Ha? Ay, <laughs> maayo man gani taon kay naay
<laughs>
Yeah.
gamay.
Kam.
Oh, salamat po kay tay nga gi-welcome ko niyo diri tay ha.
Oh, salamat sad.
Okay, mag-video po ko sa gawas sa nay.
Hmm, salamat.
Oh, amok tuyo ka.
Salamat kay nay ha.